F P R R D arestado na ng Interpol. Nakakaawa pero basta may kasalanan, dapat managot sa batas. And um, ipagpapasa Diyos na lang natin ang lahat. Ano po, hindi ko masasabing natutuwa ako. Nalulungkot din ako actually. Pero, uh, yun na nga, di ba? Sabi ko, ang mga kasalanan ay uh, ang batas walang pinipiling kung sinong malakas, kilala at hindi. Pagdating sa batas, batas ay batas, lalo na kung international ang pinag-uusapan at Interpol na ang humuli kay Duterte, eh, hintayin na lang po natin ang magiging resulta. Ano po? Kaya nga sabi ko, well anyway, uh, hello, good morning, good afternoon, good evening, good day, anumang oras niyo po ito napapanood. Medyo pagod pa ako, uh, kakarating lang namin, pasensya na kayo na busy talaga ako sa maraming gawain. In-attend ko muna yung mga family activities namin. Nagkaroon ng prom ang anak ko and uh, we had our staycation. Kababalik lang namin kaya pagod na pagod ako pa. Uh, nagkalat pa ng paligid namin. But uh, ito, di ko maiwasan hindi magawa ng vlog kasi uh, noon ko pa sinasabi, di ba, na darating ang Interpol at uh, huhulihin nga siya at aarestuhin. At ito na nga po nangyari. Nakakalungkot, hindi ko alam. Alam kong uh, mixed emotions din yung iba. Alam kong katulad ko,